Kahulugan ng guya sa panaginip. Ang isang guya sa isang panaginip ay nagmumungkahi ng mga bagong idea na nasa mga unang yugto ng pag-unlad. Kinakatawan nito ang panloob na lakas, katatagan at ang pangangailangan pangalagaan at protektahan ang isang bagay na mahalaga. Ang pagkakaroon ng isang guya sa panaginip ay sumasalamin sa koneksyon sa kalikasan. Ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa saligan at pagbabalik sa mas mababaw, tunay na mga aspeto ng buhay. Samantalang, ang guya ay sumisimbolo sa isang tiyak na relasyon tulad ng iyong koneksyon sa isang bata o isang nurturing figure. Gayun din, ang interpretasyon ng panaginip ay nakasalalay sa mga personal na asosasyon. Upang mas malalim ang kahulugan ng iyong panaginip sa guya, isaalang-alang ang mga pangunahing puntong ito. Una, ang bagong simula. Ang mga guya ay kumakatawan sa kabataan, kawalang kasalanan at simula ng isang bagong ikot ng buhay. Ang iyong panaginip ay maaaring hudyat ng isang bagong kabanata sa iyong buhay. Pangalawa, vulnerability. Bilang mga bata at umaasa na nilalang, ang mga guya ay maaaring sumagisag sa mga damdamin ng kahinaan o kawalan ng kapanatagan. Maaaring nahaharap ka sa isang mahirap na sitwasyon. At ang pangatlo, ang pag-aalaga. Ang mga guya ay nangangailangan ng patuloy na pangangalaga. Ang iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig ng isang matatag na instinct sa pag-aalaga sa loob mo o isang pangangailangan para sa pangangalaga at suporta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng guya. Kapag nanaginip ka makakita ng guya, maaari itong magpahiwatig ng mga bagong simula, paglago at potensyal para sa hinaharap. Ang guya ay sumisimbolo sa enerhiya ng kabataan, kadalisayan at kawalang kasalanan. Ang panaginip na ito ay maaari maging salamin ng isang bagong yugto ng iyong buhay. Sa tingin mo ay optimistiko tungkol sa kung ano ang naghihintay sa hinaharap. Samantalang ang isang guya sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa mga oportunidad na naghihintay sa iyo. Ang guya sa iyong panaginip ay may dalang mensahe upang mapangalagaan ang mga aspeto ng iyong pagkatao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang guya na umaatake sa iyo. Kapag nanaginip ka ng isang guya na umaatake sa iyo, ito ay sumisimbolo sa isang salungatan na iyong kinakaharap. Ang agresibong pag-uugali ng guya sa panaginip ay nagpapahiwatig ng pag-igting na kailangan mong harapin. Maaari din ito magpahiwatig ng panlabas na presyon mula sa iba na nakakaapekto sa iyong kagalingan. Ang pagharap sa isang pag-atake ng isang guya sa isang panaginip ay isang mensahe para sa iyo na harapin ang iyong mga takot ng may tapang. Sa halip na takasan ng mga paghihirap, ang panaginip ay isang pahiwatig para sa iyo na manindigan. Iniimbitahan ka ng interpretasyong ito na malampasan ang anumang sitwasyon na nagdudulot sa iyo ng stress.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na guya. Ang isang patay na guya sa isang panaginip ay nagdadala ng isang malalim na simbolismo ng pagkawala, pagtatapos at kamatayan. Ang panaginip na ito ay maaaring magdulot ng kalungkutan. Ang simbolo na ito ay kumakatawan sa pagtatapos ng isang bagay na mahalaga tulad ng pagtatapos ng isang relasyon o pagkawala ng isang pagkakataon. Ang panaginip ng isang patay na guya ay isang mensahe upang tanggapin ang paglipat. Ang panaginip na ito ay isang pahiwatig sa paghahanap ng pagsasara at paggawa ng puwang para sa bagong paglago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng guya. Kung nanaginip kang pumatay ng guya, nagmumuni-muni ka sa isang moral na problema tungkol sa isang desisyon. Ang pagpatay ng guya sa iyong panaginip ay isang mensahe upang harapin ang mga kahihinatnan ng iyong mga pagpipilian. Kailangan mong suriin ang epekto ng iyong mga aksyon sa iba at isaalang-alang kung ang isang kompromiso ay maaaring magbunga ng mas magandang resulta. Ang panaginip na ito ay isang babala upang maingat na suriin ang mga kahihinatnan ng paghabol sa iyong mga ambisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang brown na guya. Ang isang brown na guya ay maaaring sumagisag sa katatagan. Ang pagkakita ng brown na guya sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay ligtas na ngayon. Ang panaginip na nakikipag-ugnayan sa isang brown na guya ay maaaring magpahiwatig ng mga damdamin ng pag-aalaga at proteksyon. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong pagnanais na pangalagaan ang mga bagay na mahalaga sa iyo. Sa kabaligtaran, kung ang kayumangging guya sa iyong panaginip ay mukhang may sakit, ito ay nagpapahiwatig ng kaguluhan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na guya. Ang isang itim na guya ay sumisimbolo sa isang nakatagong banta o problema na nangangailangan ng iyong pansin. Gayunpaman, ang panaginip tungkol sa isang itim na guya ay maaaring magpahiwatig ng pagpapasiya na gagabay sa iyo sa mga mahihirap na oras. Ito ay isang mensahe na maaari mong malampasan ang mga hadlang. Bilang karagdagan, ang simbolo na ito ay isang imbitasyon upang tuklasin ang hindi alam. Bigyan pansin ang iyong mga damdamin sa panaginip upang makakuha ng mas malinaw na pananaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang guya na hinahabol ka. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang guya na hinahabol ka, ito ay nagpapahiwatig na may problema na gusto mong iwasan. Ang panaginip na ito ay babala para harapin ang problema at humanap ng paraan para malampasan ito. Bilang karagdagan, ang paghabol ng isang guya sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa pangangailangan na bigyan pansin ang iyong sarili. May aspeto ba ng buhay mo na napapabayaan mo? Maaaring ito maging isang pagkakataon upang iayon ang iyong mga aksyon sa iyong mga mithiin.